Magmula na maging single, hindi na nga nilubayan pa si Kathryn Bernardo ng panunukso at pang-uudyok ng publiko. Kaugnay nito ilang mga kasamahan niya sa industriya ang hindi na nga matapos-tapos pang iniuugnay sa kanya. Katunayan, hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi tatlong bigating aktor at certified heartthrobs ang sinasabing nanliligaw kay Kathryn. Ito ay sa katauhan nina Alden Richards, Jericho Rosales at Donny Pangilinan. The Philippines Showbiz List presents Katotohanan sa Panliligaw nina Jericho Rosales, Alden Richards at Donny Pangilinan kay Kathryn Bernardo. Alden Richards. Nangunguna nga sa listahan si Alden Richards, talaga namang consistent sa pagpapakilig mula umpisa. Matatandaan na pumatok ang tambalan nila ni Kathryn sa pelikulang Hello Love Goodbye noong 2019. Mula on-screen, tumulay ang kanilang samahan sa likod ng kamera kung saan ay nakabuo sila ng isang matatag na pagkakaibigan na hindi na kailangan pang ipangalandakan sa lahat. Napanatili nila itong low-key at napangalagaan sa lumipas na taon. Mula sa pagiging magkaibigan, nabigyan ito ng ibang interpretasyon dahil sa pinapakita nilang kilos. Ang simpleng pagtanggap ni Alden ng imbitasyon ay nagbigay daan sa maraming espekulasyon at reaksyon. Ramdam ang walang humpay na pagiging thoughtful at oras na ibinibigay niya kay Kathryn. Katunayan, marami ang kinilig at nasorpresa nang maging bahagi ng mga kaganapan ngayon sa buhay ni Kathryn si Alden. Unang nasilayan ang kanyang presensya sa island-themed birthday celebration nito sa El Nido, Palawan. Nasundan pa ang sighting sa dalawa nang maimbitahan si Alden sa intimate post-birthday celebration para kay Kathryn. Ito ay isang private dinner na kakaunti at piling-pili lamang ang bisita. Kabilang na ang ina ng birthday girl na si Mami Min Bernardo. Sa kabila ng kanilang busy na mga schedule, tila walang kapaguran si Alden sa pagpapakita ng suporta at pagmamahal kay Kathryn. Mula sa pagbibigay ng dozen red roses at luxury brand paper bag hanggang sa pakikilahok sa mga intimate na pagtitipon, ipinapakita ni Alden ang kanyang dedikasyon. Hindi rin maitatanggi ang kasiyahan at kilig sa mukha ni Kathryn sa tuwing makikita si Alden na tila nagpapakita ng isang espesyal na kagalakan sa kanyang puso. Lalong umugong ang pag-uugnay sa dalawa nang dumalo si Alden sa housewarming party ni Kathryn. Kita sa videos mula sa mga dumalo sa party na lubos na nag-e-enjoy ang dalawa sa company ng isa't isa. Namataan sila ang magkatuwang sa pagkuha ng shot glasses sa bar at hindi nila napansing nakuhanan na pala sila ng glam team ni Kathryn. Pagbaling nila sa gawin ng mga kasama ay sabay ang dalawa na nag-serve ng shots sa mga ito. Bukod sa kulitan nila noong gabing yon, ay mahahalatang todo alalay si Alden kay Kathryn, kaya lalong kinilig ang kanilang mga tagahanga. Noong gabi ring yon ay imbitado si Alden sa PH Esports Award kung saan nanalo siya para sa dalawang kategorya, Esports and Gaming Positive Influencer of the Year at Esports Event of the Year para sa kumpanya ni Alden na Myriad Esports na sa nilunsad nitong Myriad Esports Cup at Myriad MLBB Masters S1.
Usap-usapan ng KathDen fans na big deal na pinili ni Alden na dumalo sa party ni Kathryn kesa sa awards night. Dahil kilalang avid gamer si Alden at passion project nito ang itinayong esports company. Natandaan pa ng fans ang TV interview kina Alden at Kathryn noong nagpo-promote sila ng pelikulang Hello Love Goodbye noong 2019. Sinabi roon ni Kathryn na isang bagay na natuklasan niya kay Alden ay ang hilig nito sa paglalaro ng Mobile Legends to the point na minsan ay hindi raw niya ito makausap dahil sa sobrang tutok sa mobile game. Kaya komento ng KathDen fans, may pagtatangi si Alden kay Kathryn dahil todo effort at oras ang ibinibigay niya rito sa ngayon. Sa kabuuan, ang mga kilos at pahayag ni Alden ay nagbibigay diin sa katotohanang ang kanyang pagmamahal at pag-aalaga kay Kathryn ay totoo at hindi lamang isang bahagi ng kanyang public image. Ang kanilang mga tagahanga ay patuloy na sumusuporta at umaasa na ang pagtitinginan ng dalawa ay magbubunga ng isang mas matibay at masaya na relasyon sa hinaharap. Sa huli, tulad ng sinabi ni Alden sa isang panayam patungkol sa napapansing ugnayan sa kanila ngayon ni Kathryn, "What you see is what you get." Hindi niya nga raw kailangan pang ipaliwanag ang relasyon nila ni Kathryn, lalo na't kung ano daw ang nakikita sa kanila ng iba sa social media ay ganoon din sila sa personal. Ang tanging masasabi raw niya ay masaya siyang makitang masaya si Kathryn. Hindi na niya kailangang ipamalita palagi sa social media ang mga ganong bagay o kaganapan. Sa huli ay binigyang diin ni Alden na may ilang personal na bagay na nangyayari ang mas maiging gawing pribado o personal na lamang. Jericho Rosales. Mula sa pagpapahayag ni Jericho ng kanyang paghanga kay Kathryn bilang isang mahusay na aktres na gusto niyang makatrabaho, tumulay ang usapin sa di umano'y panliligaw niya rito. Sa simula ng taong 2024, isang hindi inaasahang pagkakataon ang nagdala sa dalawa sa isa't isa nang mamataan silang magkasama sa late night jog. Bagamat inilarawan lamang ni Kathryn si Jericho bilang simpleng kasamahan, tila ang damdamin ay mas malalim sa inaasahan ng marami. Maging ang pagbati ni Jericho kay Kathryn sa kanyang pag-renew ng kontrata sa ABS-CBN ay nagbigay diin sa kanilang samahan. Sa sumunod pang pagkakataon, ang pagkikita ng dalawa ay tila nagiging mas seryoso at mas personal. Sa idinaos na birthday party ni Kathryn sa El Nido, Palawan, kabilang si Jericho sa naimbitahan. Tila ang kanyang pagtanggap ay nagpapahiwatig ng isang mas malalim na pagkakainteres. Kung si Alden ay nag-alay ng awiting "Bakit Ngayon Ka Lang" kay Kathryn, hindi naman nagpahuli si Jericho na tila ba nanghaharana sa awiting Ang Huling El Bimbo. Ang mga damdamin ay tila nagpapakita ng mas higit pa sa mga salitang nasa kanyang mga awitin. May fans na boto kay Jericho para kay Kathryn at nagsabing bagay sila. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, tila ang mga salita ni Jericho ay nagdulot ng pag-aalinlangan sa marami. Sa isang panayam sa kanya kamakailan lang, ipinabatid niya ang mensahe na hindi pa siya handang umibig muli.
Ang kanyang mga salita ay nagpapakita ng isang taong may pinagdadaanang proseso. Bagamat single, tila ba ang desisyon niyang ipagpahinga muna ang puso ay may kinalaman sa nakaraang relasyon. Hindi kaila na hiwalay na si Jericho sa kanyang asawang si Kim Jones mula noong 2019, pero noon lamang January 2024 ito na isapubliko. Samantala sa kabila ng mga haka-haka at usap-usapan, ang kwento ng panliligaw ni Jericho kay Kathryn ay patuloy na bumabalot sa kahit sinong nagmamasid, lalo pa sa taglay ng mga ito na kilig chemistry. Maaaring ito ay isang simpleng pagkakaibigan o maaaring naglalaro na sa laro ng pag-ibig. Ngunit sa bandang huli, ang mga salita ni Jericho mismo ay nagpapakita ng isang tao na naglalakbay pa patungo sa kanyang sariling landas ng pag-ibig. Kaya naman kung hindi man mauwi sa totohanang relasyon, marami sa kanilang mga tagahanga ang umaasa na sana mabigyan man lang ng pagkakataon na magkasama sa iisang proyekto sina Kathryn at Jericho. Donny Pangilinan. Nagkaroon ng matinding atensyon ang di umano'y panliligaw ng young heartthrob na si Donny Pangilinan kay Kathryn matapos ang isang espesyal na okasyon na dinaluhan nila noon. Nagsimula ang espekulasyon pagkatapos ng kasalan nina Robi Domingo at Maiqui Pineda noong January 6. Sa isang video na kumalat online, kita ang pagiging abala ni Donny sa pag-aalaga kay Kathryn sa dance floor. Kahit na tila malinaw ang kanyang pagpapahalaga kay Kathryn, agad namang nilinaw ni Donny na simpleng magkaibigan lamang ang namamayani sa kanilang ugnayan. Giit niya na kaibigan lamang silang mga artista na nag-enjoy sa espesyal na okasyon. Maging si Robi ay binigyang linaw din ang pagiging responsable ni Donny sa pag-aalaga sa mga bisita sa kanyang kasal. Gayunpaman, sa kabila ng mga paliwanag, hindi maiiwasang magduda ang ilan sa tunay na kalagayan ng ugnayan nina Kathryn at Donny sa isa't isa. Samantala, hindi tulad nina Alden at Jericho, wala ang presensya ni Donny sa private parties ni Kathryn. Hindi malinaw kung imbitado ito roon at kung totoo mang invited. Nariyan ang mga naglalabasang dahilan na baka abala si Donny sa papalapit na finale ng hit teleseryeng kinatampukan niya na Can't Buy Me Love, kung saan katambal niya ang kanyang love team at iniuugnay din sa kanya na si Belle Mariano. Sa patuloy na pagkakaling kay Kathryn, tikom pa din ang bibig ni Donny. Pero ang kanyang kapatid na si Ella Pangilinan ay hindi napigilang maglabas ng kanyang disgusto sa pagkakadawit ni Donny sa issue. Sa kanyang Instagram story noong April 18, may hugot siya tungkol sa responsible journalism. Mensahe ni Ella, "Something I find really crazy about supposedly reputable PH news outlets is that they can make news out of chismis stories that are entirely untrue. How is that responsible journalism?" Tila may kinalaman ang pahayag niyang ito sa pinag-uusapang issue na nanligaw si Donny kay Kathryn nang unang lumabas sa vlog ni Ogie Diaz na ayon daw sa kanyang source. Kwento ni Ogie, break na raw sina Kathryn at Daniel nang manligaw si Donny pero hindi niya alam ang rason kung bakit naudlot ang panliligaw nito. Baka nga raw nahinto dahil wala rin namang magandang patutunguhan.
Sa kabuuan, bagamat tahimik sina Donny at Kathryn, ang kanilang ugnayan ay hindi maiwasang patuloy na pag-usapan at pag-interesan. Sa panahon ng labis na pagmamahal at pag-aalala, tanging ang katotohanan at panahon lamang ang makapag-aayos ng lahat. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!